Magandang tanghali. Kain po tayo. Ulam ko sinabawang isda, guys. Bangus. Kailangan natin kumain ng kumain kasi nagpapadede tayo. Ayun guys, lumalobo na rin ako eh. Katawan ko. Wala, yung sinabi kong magwo-workout ako, hindi ko na nagawa kasi tinatamad na rin ako. Dahil pakiramdam ko ang bigat-bigat na katawan ko eh. Ganun talaga pag, ano no, yung may baby ka, hindi mo na magawa yung mga gusto mong gawin. Kasi, nakafocus ka na lang sa baby mo. Tapos, yun lang. Kain pa dede, kain pa dede. So, ang mangyayari, hindi mo na mamalayan yung katawan natin, lumalaki na. Diba? So, di ko alam kung paano maibabalik sa dati. Siguro guys, hindi na talaga maibabalik kasi ganun talaga pag nanganak ka na eh. Papayat ka man pero Faisal! Pasensya na sa ingay ng aso namin guys kasi ano eh, talagang pasaway yung aso namin. Kaya masarap kumain. Lalo yung nagugutom ka lagi. Kasi nga nagpapadede, diba? Lagi ka nagugutom. So, wala kang pakialam kung ano mangyayari sa katawan mo. Lalaki, lolobo ba? No, Sinta. So, ayan guys. Kaya ang bilis na din kumain dahil may makulit eh. No! No, nak. Nilagyan mo. Nilagyan niya ng tubig. Ay guys, sabaw. No, nak.
Ito. Kaya natin humigop na maraming sabaw dahil nagpapadede. And so, ito yung last na saging banana. Kain po tayo, banana. Hey guys, kaya magmadaling kumain kasi ang kulit nitong baby ko eh.
Kaya nga puro na mataas na.
Kaya, okay guys, bye-bye. Thank you for watching.